Kanta ka nga. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ano, te? Te?
Piliin ko
Ano, ang pipiliin ko, ano?
isang bumbero.
<laughs> Tapos?
Buhos siya, <laughs> buhos ako. Magbuhusan kami.
Ano yun?
Magbuhusan kami. Hanggang hating gabi.
Iba naman yun, te.
Oh, ano pang gusto mo?
Saan naman yan nakuha ni ate?
Aray ko.
Na, ang pipiliin ko ay kumain ng
Kutsero.
<laughs> Adobo. Ano yan, te? Ng kapanahonan.